Yan na.
Yun na.
Yan na. Ayan na.
Ayaw niyang lapitan.
Oh, tulak anak.
Kaya nga itutulak para...
Talo na siya.
Takot!
Ayun, tama yung ginagawa ng tatay para kita.
Uy, takot na eh.
Si Jacob kaya maghawak na ano.
Ay!
Ay! Ay! Diyos ko po.
Ayaw na. Ang laki na niya, oh.
Baka busog.
Tingnan mo, maliit pa siya nung inalagaan natin.
Oe, oh?
Mm.
Oo. Malaki na siya.
Paano siya lumakihan? Kakapakain niya?
Mm.
Hmm, mga lima na napakain namin dyan eh.
Pero, ay, eh, ito, parang,
Baka hindi gutom.
Kinagat tay.
hindi, gutom na gutom nga yan.
Lumiit na tiyan niya tay.
Oo nga, ito, ito din.
Hmm.
Tapang mo pala, gagambang ano, brown na.
Iwan ng bahay.
Sino bagong huli niya dyan?
Ay! Ay!
Ayaw na nila.
I wanna
Ang
Ah,
hold my...
hahaba naman ng galamay niya, nan. Ay, anak, huwag mo hawakan.
Ano? Gagamba lang yan.
Anong lang?
Ayaw. Go, go, go. Oh, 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 oh. Okay, okay na.
talo na siya, anak. Nakatakbo na siya. <laughs> Talo siya. Wag mo na, sayang to pag ito namatay eh.
Iba na lang pakain mo, mahal yung maliit.
Oo, oh, na, wag na, wag na, sayang. Hawakan mo to.
Malaki pa naman siya, anak.
Ay, hindi, ito yung ilagay mo dyan.
Bakit? Bakit, tay?
Sige sila, ilagay mo. Iyon yung pagkain.
Bakit?